Yun, what's up guys? Good morning. It's Friday morning. Nabili tayo ng almusal.
Sobrang malamig na guys.
Patata sandwich. Almusal ng mga Arabo. Guys, dito na tayo guys. Lapit na. Yan. Yan. <clears throat> Sit sit tahaba sa dik uh, mushakel. Kamsa chay.
Kamu sagan?
Si tahaba.
Ah.
Kamsa chay halip.
Kamu saya ini. Ada ada. Egg fry lang.
Boil tayo.
Boy.
Ngayon na guys, yung nabili natin chay halip. Hihintay na lang natin yung patata. Guys, nakabili na tayo. Yan o. Oh. Yan ang balisuso dito. Bibili naman itong kasama natin ng pruta, biprota. Medyo mayaman-yaman siya eh. Biprota yung sa kanya. Doon naman sa kabilang tindahan. Natin guys, ito lang.
Ito guys, kipda. Pruta. Paruta. Gaya tayo guys.
Iladlad mo, Will.
Hmm.
<laughs> Mangungutang, mabayad, mangungutang. Ano ang buhay?
Hmm, kape.
Eh, si, ano, si B-Marks meron na?
Meron yan dyan.
Ay, thank you, Lord.
Chay halip. Tsaa na may gatas. Magaling magtakal yung ano.
Tansyado.
Pakistani. O sakto talaga.
Apat talaga lang, ano, no?
Lima yan.
Di ba?
Hmm.
<clears throat> Na-recycle pa nila, ano, Will?
Mm. Okay, paano? Atak.
Okay, ito.
Banat, banat, banat! Oh, ay, ano man na yan, bro? Yung binabayaran dyan, yung sugok.
<laughs> Hulog pa.
Ano naman yun?
Almusal tayo guys.
Kain tayo. Almusal po.
Dito pala magagamit yung, <clears throat> yung hindi nakakain sa broasted na kubuswell, ano.
Hmm.
Dito siya babagsak. Ito yun yun.
Hmm. Hindi, wala mang broasted silang tinda.
Pero ito yung ginagamit doon sa broasted.
Oo, yan yung ginagamit. Yun guys, yung mga laman niya. May itlog. Hmm. May itlog, may kamatis, may talong na prinito.
Talong lang? Ano ano lang?
Ha?
Talong?
Talong. May french fries.
Pwede naman pala talong sa tilapia mo.
Mga tawag tissue.
Mahirap na din ang sasakyan yun. Hindi na nakakakuha ng tissue.
Ano ba ba doon yung nilagay ako, no?
Yan.
Hindi ko nang dala.
Nakuha ka?
Hmm.
Doon sa nabilang ko, doon sa Bengali, ang marami sa kanya naman gulay. Ang haba din ng roll niya.
Ganito din.
Mm.
Kaso normal naman yun.
<clears throat> Pero hinanapan ko sila nung sabi ko, patata. Ang binigay sa akin, sabi nila, chicken sandwich pig.
Ah, iba yun.
Yung gano'n. Wala silang inano doon sa, hinasabi ko yung patata, pig.
Chicken sandwich.
Nga, chicken sandwich lang. O, pagkakaano. Hindi siya nagkakalakas, magulay siya.
Anong panroll niya? Ano din?
Ang ganito din.
Hmm.
Pinikwentuhan ako, madalas magkwento sa akin yun nung naalmusal ako din. Eh. Sa kanila daw, maraming magnanakaw.
Ah.
Bangladesh. Kabir Alibaba, Kater. Bangladesh Muslim. <laughs> Pero kung moder-moder yung pagkukwento na yun.
Yung sa katabi ba ni Dorobo, yung dito sa gitna. <clears throat> Na Bangladesh yung nag-ano doon.
Nasa likuran.
Hmm. Yung gilid niya dito.
Mm.
Kasi katabi din ni Dorobo yung dulo eh.
Mm.
Meron din doon eh.
Sa likod.
Hmm.
Ilang panis ang luto nun.
Bakit?
Medyo pulkada ang mantika na ano.
Ay, yung lutuan ng makikita mo yung para ng kalahati ng drum, ang lutuan. Ubus-ubos nila yun. Yung niluluto nila, yung biryani. Tatlo, tatlong luto, kitang-kita doon sa lamesa yung ano nila, yung panghalo, parang saguan.
Malaki ano.
Oo.
Malaki pati ng mga pangalanggana.
Laki.
Hindi, yung estimate sa timplada doon.
<clears throat>
Mm. Dapat diyang karga, may takalang ka na talaga para di magbago yung
Kabisado na nila. Wala na sa nila sablay.
hindi mabago yung ano.
<clears throat> Yung mga kainan dito, kahit saan ka mag-ano, ang daming kumakain. Tabi-tabi pa sila, para parehas may madaming kumakain. <clears throat> Ay, dito sa isa yung ano dito, yung sarap ni Dorobo. So ano doon, doon mo naman mabibili yung kabsa, paham, o doon mo naman makikita sa nila.
Mm.
Dito mas sa mga ano na to, wala. Wala silang ganun. <clears throat> Pero dito ang daming kumakain sa lugar na to, yung mga ganitong tinitinda. Yung mga biryani na yun. Yung pruta. Meron pa silang mga tinitinda, alam mo, mga tsakoy. Kasama doon yung sabusa.
Mm.
Yung sabusa, iba-ibang klase pala. <clears throat> Yung mga gulay ang halo, meron yung cheese lang.
Pero lahat yun may lasang Arabic ano.
O yung hindi, hindi nila, oh, hindi nawawala sa kanila lahat ng luto nila may curry.
Yung curry.
Yung kanin na kanin nga, may curry halo.
Mm.
Saka yung ano, yung kahoy bang sinasahog nila na, anis ba ya? Iba, iba sa anis. Parang kahoy, nakakagat ko minsan eh.
Si cinnamon yata yun.
Cinnamon yun.
Mm.
<laughs> Makakagat mo, sasabog sa bunganga mo yung amoy.
Mm.
<clears throat> Yun lang ang luto talaga nila dito, lalo doon sa mga ano, lintik sa mantika, no? Yung, yung parang adobo nila eh. Lutang na lutang yung mantika. Yung mga parang kalderita na yun.
Hmm.
Yung relocation na naman, demonyo ng hayop na yun.
Hmm?
Ano? Mindanao. Ano, demonyo yun, oh. Hmm. Hmm.
Yung tubig, bro.
Hmm. Tapos na ang Luzon sa Bagyo.
Hindi pa.
Tapos na yan. Naka, ano na eh, may record, may record breaking na eh. Nadaanan yan Bisaya. Itong pag, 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 pagtapos ng tapataon sa taon. December. Maanoan mo eh, may binabalbagan ng Bisaya niyan. Huli na yata itong isa yung bumanat sa Batanes eh, na malakas.
Hmm. Si Leon.
Hmm, malakas signal number four. Kasi ano na eh, makapal na ang amihan.
Ano yan nga, ano yan, ano?
Lulusawin ng amihan yan. Ngunya, nababalbagan niya, maikot yan, mapihit. Bisaya, Mindanao naman yan, maalato, bagyo pa yan.
Hindi na masakat yan.
Eh, yun ang ano ko, yung mga nakaaging panahon baga, Bisaya, Mindanao, pagtatapos ng taon.
Predict, prediction niya, bro.
Ha? Pag natapos yung taon, pero una-unang mangyayari, bago magtapos ng taon, Luzon. Ginugulpi ang Luzon.
Matagal makaka-recover na nagang yun.
Isipin mo yun, ano, Will? Walang kaligtas-ligtas kahit milyonaryo ka, ano?
Oh, well, malaki yun. fifteen na noon. fifteen forty-nine.
Dilubyo ang ano-ano.
Wala talaga, di nakasampa sa sixteen ano.
Hmm. Malapit na yan. Thank you, guys. Almusal.